Hakbang sa damuhan, simoy ng hangin. Sa gitna ng gubat, bagong landas ang tatahakin. May bagahe sa likod, pangarap sa dibdib, handang sumugal, handang magsumikap.
<clears throat> Good morning! After ng event natin sa Philippine Camp Out, next event naman natin. <laughs> Ang daming event din. Next event naman natin dito sa Camping with the Chefs Part 4. Dito naman to sa Bailen, Cavite. So kasama natin ang mga malulupet na chefs. Paglulutuan tayo ng mga masasarap na pagkain ngayong araw. So actually kagabi pa tayo nandito. Dumating tayo dito sa D'Tree Farm ng siguro mga 11 PM para makahanap na rin tayo ng magandang pwesto kasi sigurado maraming participants ngayon at maraming darating na kanya-kanyang rigs. So ito yung pwesto ni Boss J. Taga Mindoro rin yan. Ito yung tent ni Chef Dex. Tumawid pa yan galing sa Mindoro rin. Ito naman pwesto nila Chef MJ. So isa rin yan sa mga chefs na mangyan. So galing din sila ng Mindoro. Ito pala si Chef Chad, galing Ilocos.
Hello, Ilocos. Yeah.
So kung gusto nyo matikman ang mga pagkain sa Chad's Cafe, visit nyo lang yung kanilang restaurant sa Ilocos, no? Nandito yan, dala nila kanilang rigs. Siyempre. Ayaw, ayaw, ayaw magpakita.
Morning.
<laughs> Belens Bilao, Chef Mark, nandito kasama natin ngayong umaga.
Hey. Hello. Good morning, boss.
Good morning.
Welcome.
So ikot muna tayo dito. Wala na, hindi na natulog. Hindi pa ako tapos dun eh. Nandito rin ang Daironimos, no? Galing Bulacan. Ay mag-focus.
Morning, morning.
Good morning, good morning. Kagabi rin sila dumating. Actually kanina madaling araw, pero ngayon sila magsiset up ng kanilang mga tents. Ito naman si Ride and Wonder. Siguro natutulog pa sila. And then, nandito si Acosta on the go. Good morning. Tito Pops. Good morning po. Wala, hindi na nakatulog. Oh, nandito na yung pinagawa nating damit. Ay, mamaya. Mamaya na natin i-reveal tong mga damit na to. Thank you, thank you.
Merong natutulog. <laughs> Merong natutulog. Si Master DK natutulog pa. Later na lang tayo dito. Okay. <laughs> So yung part 3 ng Camping with the Chefs, ginanap siya sa Harvest Hills sa Batangas. Siguro last, anong date ba yun? Mga parang January. Nakasama rin tayo ron. Na-invite din tayo nila Boss Rael doon. Good morning po. Good morning po.
Good morning.
<clears throat> Na-invite din tayo nila Sir Rael doon. And then itong part 4, dito to sa D3, Bailen Cavite. Okay, so yung recent na Camping with the Chefs, mas marami yung nandito, mas marami yung pumunta rito. So ito, nandito sina <laughs> Weekend Backpackers saka si Jalamans. Yan oh, good morning! Good morning po.
Good morning.
Boss, congrats pala ha, sa ano natin sa camp out ha.
Thank you.
<laughs> Nagdaratingan na rin ngayon yung ibang campers. So, i-expect pa natin siguro later magdadatingan na ang karamihan at ang lahat ng participants dito sa Camping with the Chefs na part 4. Ikutin lang natin tong lugar kasi since kahapon
Morning, Chef.
ay marami na rin nagdatingan dito. Para syempre masecure nila yung kanilang lugar. Ito. So ito yung The Geronimos. Dala na naman nila yung kanilang condo.
Condo.
<laughs>
Apartment. Ang kanilang apartment.
Dala nila yung apartment nila.
Sa normal natin.
Kudi ano 17 point
Akala ko meron yan sa ibabaw ng sasakyan.
17.2.
Kudi 17.2 ang dala nilang tent ngayon. Grabe na. Pangpistang na yun. Sinati si Tito Paps. Nature hike ano yan? Pap, Tito Paps?
4.8.
4.8. Ngayon lang nila binili, ngayon lang nila gagamitin, ngayon lang nila itatayo.
Pero ano, sabi nila malanggam daw dito. Hindi naman ako naniniwala talaga eh.
<laughs> Yan ata yung bahay, oh. <laughs> Lapitan natin yung organizer nitong event na to.
Morning, boss.
Sama natin ngayon. Nakatulog ka na? Si Sir Rael ng East Coast. Ayan, oh.
Yo, good morning.
Sama natin ang utak ng Camping with the Chefs from part 1 to part infinity.
Boss Billy, oh. 4 na. <laughs>
<laughs> Kasi sigurado marami pa tong kasunod. Ayan, oh.
Yo, Boss Billy, thank you.
Follow kayo kay Sir Rael.
Dumating na si Brother Dijan.
Puno.
Eto, salubungin natin. Boss, dito. Ayan oh. Yung ating wild tuktok oh. <laughs> Wild tuktok ba tawag dyan?
Ano muna dito, no?
Ay, ano ko na?
Ikaw.
Oo, sige. Dumating na si Brother John Pax. Galing ng Aparri. <laughs> Galing ng Aparri.
Tapos lang na North Diretso agad dito.
Galing. <laughs> Nandito na. Hello. Hello. Ano pa eh, kagabi pa ako dumating mga alas 11.
Ah, gabi.
Oo. Tapos ito, sila Master DK, mga madaling araw sila dumating.
Saan ka po pesto dito na?
Ito, hindi na ako magtitent.
Oh.
Kotse na lang ako matutulog. Ayan si ating boss Marcelo. Sama natin dito, Camping with the Chefs. Magiging host mamaya.
Iba, farm.
Jam tayo mamaya, sir.
<laughs> Jam tayo mamaya.
Aga pa. Na-imagine ko.
Sige, hindi, may handa din kami din pagkain.
Doon sir, ang registration ba?
Yes po, doon sa harap.
Okay. Sige.
Kumain ka na ba? Ah, may
Pupunta muna tayo ng registration. Nakagabi pa tayo dito pero nag-open sa registration ngayong umaga. Mag-register muna tayo saglit kung anong meron dito. Dito sa may unahan.
Malaki naman po yung problema lang. Dikit-dikit yung puno. Sayang yung, kunyari, imbes na maisisip.
Good morning po.
Morning.
Para po mag-register.
Ah, kailangan po daw muna sumayaw. <laughs>
<laughs>
Sumayaw naman pala talaga. Sir Billy.
Ano po ba?
Thank you, sir.
Enjoy po.
Enjoy po.
Okay, salamat po. Meron tayong wristband. Certified camper. <laughs> Certified na participant na tayo dito sa Camping with the Chefs Part 4. Balik muna tayo dun sa mga tropa natin sa loob.
Underneath the sky so wide, where the rivers dance and mountains rise, I pack my bag, I leave no trace, to find the wild, to feel its grace.
Footsteps light upon the ground. The whispering trees, the only sound. A campfire glows, the stars ignite. Nature sings through the quiet night. Oh, wild and free, the earth's my home. Through forests deep and hills unknown. Protect the land, the air, the sea. Keep it wild for you and me. Golden sunlight through the pines. The morning breeze, the birds in flight. I climb the cliffs, I cross the streams, chasing dreams where eagles scream. But as I wander, I can see the scars we've left on land and sea. Plastic shores, the waters cry. If we don't change, the wild will die. Oh, wild and free, the earth's my home. Through forests deep and hills unknown. Protect the land, the air, the sea. Keep it wild for you and me. Pick up the waste, plant the trees. Let the rivers run where they please. Hands in the dirt, hearts in the sky. If we stand strong, she will survive. Camping out beneath the stars. We share the fire, we share our hearts. Stories told of days gone by, when the land was pure, the waters high. Let's bring it back, restore the land. Together strong, hand in hand. For every child, for those unborn, let's leave a world they'll call their own. Oh, wild and free, the earth's my home. Through forests deep and hills unknown. Protect the land, the air, the sea. Keep it wild for you and me. So tread with care, don't break, don't take. The wild is ours to love, not break. Let the rivers sing, let the forest speak, and we'll stay wild forever free.
So, bago magsimula yung pamerienda ng mga chefs, merong pabanda rito. Ito. <laughs> Lulusot lang ako dito. Ayan o.
Eto na, nandito na sila sa loob ng bulwagan. Ayan. Ito na sila. Tutugtog. Lupit, no?
Sa mundong puno ng ingay at sigawan, may sariling daan, pero di ka nag-iisa. Matutong makisama, makinig at umunawa, sapagkat bawat isa'y may kwentong dala-dala. Di kailangang maging mataas upang tunay kang tumaas. Ang tunay na tagumpay, may puso't kababaang loob na alay. Mata sa langit, pangarap ay itaas, ngunit Paa sa lupa, huwag kang lilipad. Sabay sa agos, ngunit di nadadala. Tunay kang dakila kung ikaw ay mapagkumbaba. Sa tagumpay mo, huwag mong kalimutan ang mga taong tumulong at nag-alalay, dahil walang umangat ng nag-iisa.
Nature hike ano yan?
Ang buhay ay sayaw, di laging bida. Di kailangang maging mataas upang tunay kang tumaas. Ang tunay na tagumpay, may puso't kababaang loob na alay. Mata sa langit, pangarap ay itaas, ngunit paa sa lupa, huwag kang lilipad. Sabay sa agos, ngunit di nadadala. Tunay kang dakila kung ikaw ay mapagkumbaba. Kapag ika'y nasa rurok ng tagumpay, huwag limutin kung saan ka nagmula. Ang totoong ganda ng buhay ay di lang yaman, kundi dangal at tapat na gawa. Oh, oh. Mata sa langit, pangarap ay itaas, ngunit paa sa lupa, huwag kang lilipad. Sabay sa agos, ngunit di nadadala. Tunay kang dakila kung ikaw ay mapagkumbaba. Kaya't matuto kang makisama. Sa bawat puso may halaga. Ang mundo'y umiikot, ang panahon ay lilipas, ngunit ang tunay na tao, hindi kailanman lilimot.